What's up, guys? For today's video, guys, ayan, magluluto kami ng munggos. Ayan, for today's video, guys, mamaya at i-update ko kayo paglulutuin na yung munggos, guys. Okay. Yung mga sangkap isa-isa nito. Mayroon kami ditong chicharong bulaklak. Ito yung langis or oil, mantika. Ito yung nagpapasarap. Yan, sili, kamatis, sibuyas, and bawang. Okay. So ito na yung munggo, guys. Actually, pinaano na namin to. Pinakuluan na para maluto na siya or malambot na siya, ano. Ayan na, guys. So update ko na lang kayo, guys, mamaya pag ito ay luluto na namin mamaya. Okay. Ayan na, guys, nilagyan na yung langis. Papainit na yung langis, guys. Ayan, sunod na ang sibuyas. Ayan, kasunod ang sibuyas, guys. Kasunod ang kamatis, guys. Ayan na. Minikos-mikos na yan, guys. Mikos-mikos na, oh. Kasunod na ang karne. Ayan, imikos-mikos ulit, guys. Ayan, imikos-mikos na yan. Okay. So, ang nagpapalasa sa ating luto, guys. Ang nagpapalasa sa luto ni Chef Cook, Philip Bisca. Mikos-mikos ulit. Ayan, paminta. Mikos-mikos. Nilagyan ng bitsin. Ng asin. Nilagyan ng asin, guys. So dito na, guys, yung mga sangkap kanina ay dito na ilagay sa kaserola. Ganun pala yung pagluluto ng munggo. So ayan, guys, nilagay na ang mga sangkap. Ganyan pala yung pagluluto ng munggo, guys. O, di ba? Kanya-kanyang style lang ng pagluluto ng munggo, guys. Imikos-mikos na yan. Tapos pakuluin na yan. Tapos ilagay, after na kumulo na siya, ilagay na yung mga iba pang ingredients. Okay. Tapos guys, magpiprito pa kami ng isda, guys. Oh, ito mga isda na to. Ayan. Pipritusin to mamaya, guys. Ang laki ng isda, guys, oh. Ayan. Oh, nagsiga ang mata. Fresh pa talaga, guys, yung isda. Pipritusin yan. Ba? Ayan.
Punta ka na yung ano dyan, yung prituhan ng isda.
So tinakpan muna guys at pakukuluin muna yan ano, bago kasunod na yung chicharon. So ito na sinalang ng isang kawali kasi lulutuan ng isda, iprito ng isda guys. So ayan na nga guys, kulong-kulo na siya guys oh. Ayan, kulong-kulo na guys. O, di ba? Na yung ating langis, mainit na siya, ilalagay na mamaya ang isda. Ayan yung isda na pipritusin guys. Oh. Natin yung isda guys. So ayan na nga guys, nagprito na tayo ng isda guys oh. Oh, ayan, nilagay na natin dyan guys. Ayan na guys. Tapos ilagay na yung chicharon guys. Ayan, nilagay na.
Basic na basic lang pagluluto ng munggo.
Ayan na guys oh, nilagay na yung chicharon bulaklak. Ay, chicharon na pala, hindi bulaklak.
Rico! Putang ina mo!
Ayan guys, imikos-mikos na yan oh. Oh, di ba? So ayan na guys, ang sarap.
Papawaw!
Hawapawaw sa sarap guys oh.
Simpleng luto lang yan. Ayun.
Na natin yung isda guys oh. Ayan. Oh, di ba? Ang sarap niya guys oh. Brown na siya. Ayan na guys, yung munggo lutong-luto na siya oh. Ayan. Biniligtad na natin yan. Tapos siya na guys oh. Ayan na.